Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Pisces ngayong Pebrero 2, 2025. Ngayong araw ng Pebrero 2, habang ipinagdiriwang ang Groundhog Day, nararamdaman mo ang isang malalim na pagbabago sa hangin. Ito ay isang pagkakataon para mag-reflect, mahal na Pisces, at magnilay sa mga anino ng iyong paligid. Minsan, madalas mong maramdaman ang bigat ng emosyon ng ibang tao, at sa iyong malasakit, natutuklasan mong ang mga nararamdamang ito ay nagiging pasanin din sa iyong puso. Ang iyong likas na kabutihan at empatya ay nagsisilbing ilaw na magbibigay linaw sa madilim na aspeto ng buhay. Sa araw na ito, ang iyong gabay ay ang pagpapatawad at pagpapalaya sa mga bagay na hindi na nakakatulong sa iyong paglago. Huwag matakot na i-release ang mga emosyon at karanasan na humahadlang sa iyong pananaw sa buhay. Ipagpatuloy ang pagninilay at tanggapin ang pagkakataon na mag-renew ng iyong espiritu. Sa mga ganitong pagkakataon ng transformasyon, magiging mas madali sa iyo ang mag-isip ng mga bagong posibilidad at mga hakbang na maaaring magdala ng magagandang pagbabago sa iyong buhay. Ito ay isang sandali na hinihikayat kang yakapin ang iyong kaharian ng imahinasyon at empatya. Kung magpapadala ka sa mga ganitong pagkakataon, makikita mo ang mga daan patungo sa mas mataas na pananaw at kaligayahan. Ang mga nararamdaman ng ibang tao ay hindi na magiging pasanin, kundi magbibigay inspirasyon at lakas upang magpatuloy sa iyong misyon ng pagiging positibo at maligaya. Pagyakap sa lihim ng pagbabago at pagpapalago. Ang mga enerhiya ng araw na ito ay naglalaman ng misteryo at mahika, na nag-aanyaya sa iyo upang maglakbay sa mga bagong karanasan. Minsan, ikaw ay nahihirapan na magsimula ng mga bagong bagay, kaya't ang isang hakbang patungo sa mas bukas na pananaw ay isang pagkakataon upang magpatuloy sa iyong paglago. Ang iyong mga relasyon, likas na talento, at personal na pananaw ay magbibigay sa iyo ng pagkakataon na maglakbay sa mga aspeto ng iyong buhay na hindi mo pa nasusubukan. Halimbawa, maaari kang makatagpo ng bagong ideya, o makipag-ugnayan sa mga bagong tao na magdadala ng bagong pagtingin sa iyong buhay.
Ang araw na ito ay nagsisilbing isang portal ng mga bagong posibilidad, kaya't yakapin ito ng buo at tingnan kung ano ang mga magagandang oportunidad na naghihintay sa iyo. Magkakaroon ka ng pagkakataon na buksan ang iyong sarili sa mga bagong ideya at pananaw. Baka natatakot kang magsimula ng mga bagong relasyon o proyekto, ngunit sa araw na ito, hinihikayat kang magpakita ng tapang at magsimula ng mga bagong bagay. Tumingin ka sa hinaharap at tignan kung paano mo mas mapapabuti ang iyong buhay sa mga maliliit na hakbang na ikaw mismo ang gagawa. Sa paggawa nito, magbubukas ang mas maraming oportunidad, at makikita mo kung paano ang mga maliliit na hakbang ay magdadala sa iyo ng mas magagandang kinalabasan sa hinaharap. Pagtanggap at pagpapalawak ng iyong empatya at malasakit. Sa ilalim ng impluwensya ng buwan sa Aries, mapapansin mong ang iyong sigla at kasabikan ay magsisilbing gabay sa iyong pag-navigate sa mga hamon ng araw. Ang iyong likas na empatya ay magbibigay sa iyo ng kakayahan upang tulungan ang iba at magdala ng liwanag sa mga madilim na bahagi ng kanilang buhay. Ang iyong koneksyon sa iyong mga mahal sa buhay at kaibigan ay magiging isang mahalagang bahagi ng iyong araw. Magiging madali para sa iyo na makinig at magbigay ng gabay sa mga taong naghahanap ng tulong, dahil ang iyong mga insight ay magsisilbing healing force sa kanilang buhay. Minsan, ang simpleng pag-unawa at malasakit ay ang pinakamakapangyarihang bagay na maaari mong ibigay sa iba. Gayon din, habang ikaw ay nagbibigay gabay sa iba, huwag kalimutang maglaan ng oras para sa iyong sarili. Ang iyong pag-aalaga at malasakit sa iba ay nakakapagod, kaya't maglaan ka ng oras upang mag-reflect sa iyong mga sariling pangarap at adhikain. Ito ang mga sandali kung saan makikita mo kung paano mo mapapalakas ang iyong sarili at magiging handa na magbigay pa sa ibang tao. Ang pagbuo ng balanseng buhay ay isang mahalagang hakbang sa pagpapalawak ng iyong pag-unawa sa mundo at sa pagbuo ng mas malalim na relasyon. Pagpapalawak ng pag-unawa at pagpapatawad. Habang ikaw ay dumadaan sa araw na puno ng mga emosyon at pagbabagong nararamdaman, maglaan ng panahon upang mag-reflect sa iyong mga karanasan at pagkakasalungatan. Pumili ng isang sandali upang magpatawad sa iyong sarili at sa iba, sapagkat ito ay magpapalakas sa iyong espiritu. Ang pagpapatawad ay hindi lamang tungkol sa ibang tao, ito rin ay isang hakbang upang mapalaya ang iyong sarili mula sa mga bagay na nagpapatagal sa iyong paglago. Ituring ito bilang isang pagkakataon na magbigay liwanag sa madilim na bahagi ng iyong buhay at magdala ng bago at mas maligaya na pananaw. Makikita mo rin sa araw na ito na ang iyong mga desisyon ay magkakaroon ng malalim na epekto sa iyong hinaharap.
Kung ikaw ay magtutok sa mga positibong bagay at gagamitin ang mga pagkakataon ng pagbabago upang magpatuloy sa pagpapalago, makikita mong ang iyong buhay ay mapapalakas ng mas magagandang enerhiya. Ang mga desisyon na ginawa mo sa nakaraan ay nagdala sa iyo sa mga pagkakataon na nararanasan mo ngayon, kaya't gamitin ang mga aral mula sa nakaraan upang magtagumpay sa hinaharap. Maswerteng elemento at pagpapayo. Maswerteng kulay, berde at puting perlas, ang mga kulay na ito ay magdadala ng pagkabalanse sa iyong buhay at magpapalakas sa iyong emosyonal na kalagayan. Maswerteng numero, 3, 7, at 11, ang mga numerong ito ay nagdadala ng mga positibong oportunidad at magpapalakas sa iyong loob. Maswerteng kristal, moonstone at aquamarine, ang mga kristal na ito ay magbibigay gabay at proteksyon sa iyong espiritu. Maswerteng gawain, maglaan ng oras para sa creative expression, tulad ng pagguhit, pagsulat, o kahit pagninilay-nilay. Ang mga aktibidad na ito ay magbibigay sa iyo ng mas maraming inspirasyon at kasiyahan. Pagwawakas ng araw at pagpapahalaga sa paglalakbay. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng sandali upang magpasalamat sa lahat ng natutunan mo at mga hakbang na ginawa mo upang magpatuloy sa iyong landas. Hindi mo kailanman malalaman kung saan ka dadalhin ng buhay, ngunit ang pagiging bukas sa mga posibilidad at pagtanggap ng mga pagbabago ay magdadala sa iyo sa mas mataas na antas ng kasiyahan. Habang nagtatapos ang araw, tandaan mo na ang bawat hakbang ay isang pagkakataon upang magbago at maging mas maligaya. Magpatuloy sa pagtahak sa landas na puno ng liwanag at pagmamahal, at makikita mong ang iyong mga pangarap ay magiging realidad sa tamang panahon. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.